Tuwang-tuwa ang aktres na si KC Concepcion dahil na rin sa magagandang nangyayari sa kanya ngayon sa buhay at career. Kamakailan ay nagkaroon ng reunion concert ang kanyang mga magulang na sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Doon nga ay napansin ng mga netizen na napakaganda daw ng pamilya nina Sharon at Gabby at KC. Pero sa kabila ng mga issue ay naging maayos na rin ang relationship ni Sharon at KC, pati na rin ang relasyon ni Sharon at Gabby na ngayon ay magkaibigan na. Kaya naman ayon sa mga netizen, paniguradong bubuhos ang proyekto hindi lamang kay Gabby at Sharon, pati sa buong pamilya nila kasama si KC Concepcion. At dahil dito, isang post din ang pinakita ni KC at sinabing mapapanood na ang Asian Persuasion, ang movie ni KC na international na kung saan ay unang ipinalabas sa Amerika at pagdating nga ng November 29 ay mapapanood na ito sa Pilipinas. Kaya naman ayon sa mga fans, excited na silang mapanood si KC Concepcion sa big screen matapos ang napakahabang panahon. Marami rin ang natutuwa dahil active na muli si KC sa showbiz, pati na rin sa kanyang vlog na kung saan ay laging hinihintay ng mga fans kung ano ang update sa kanyang buhay. Natutuwa din sila dahil hindi lang showbiz career at iba pang mga business ang meron si KC, nandoon din ang kanyang boyfriend na si Steve Woodrich na talaga namang very supportive sa career ni KC. Dahil dito, kulang na lang daw ay magpakasal ang dalawa at magkaroon ng pamilya. Pero dahil may mga issue pang dapat i-resolve, umaasa ang mga fans na sa tamang panahon ay makikita rin nilang ikasal si KC at mabigyan din ng apo si Sharon Cuneta. Sa puntong ito ay mukhang ready na si KC sa mga next chapter ng kanyang buhay dahil unti-unti nang naaayos hindi lang ang kanyang mga personal issues, pati na rin ang mga bagay na dapat mag-focus siya as she continue to move on sa panibagong buhay kasama ang kanyang boyfriend na si Steve Woodrich. Ganon din ay natuwa ang mga fans dahil maayos na rin ang relasyon ni KC sa kanyang ina na si Sharon Cuneta.